Hindi muna makakasabak sa aksyon si Isaiah Hartenstein sa mga opening games ng Oklahoma City Thunder pagkatapos na magkaroon siya ng non-displaced fracture sa kanyang kaliwang kamay. Nangyari po yan sa kanilang laban sa preseason versus Denver Nuggets. Ayon sa impormasyon, siya ay magkakaroon ng re-evaluation pagkatapos ng lima hanggang anim na linggo. Itong si Hartenstein ang pinakamalaking pangalang nakuha ng O K C pagkatapos na ito'y magkaroon ng breakout season sa New York Knicks. Ito'y nagresulta nga sa pagpirma niya ng eighty-seven million dollars na kontrata sa loob ng tatlong taon sa kanila. Siya ay nag-a-average ng seven points, eight rebounds, two assists, one steal, one point one blocks per game sa loob ng twenty-five minutes noong nakarang season. Kahit na hindi man ganoon kalaking numero ang kanyang kinakamada mga idol, alam mismo ng O K C kung ano ang kanyang maibibigay sa labas ng mga stats na yan. Marami ring mga injured players itong O K C, si Jalen Williams at si Kenrich Williams. Ngayon, inaasahan muna na si Jalen Williams ang papalit pansamantala sa kanyang posisyon. Samantala, nauugnay sa ngayon si Duop Reath sa Golden State Warriors. Kasalukuyang nasa Portland Trail Blazers siya sa kanilang training camp. Siya isang center na mayroong taas na six foot nine na siguradong magbibigay din ng spacing sa kanila. At heto ang isang magandang balita, mayroon siyang thirty-six percent na shooting sa three-point line noong nakarang season. Yung kanyang kontrata naman ay nasa two million per year at kaya affordable to para sa Golden State Warriors. Ano? Hindi masyadong kataasan si Duop Reath pero kahit papaano siya ay isang, uh, legitimate na center na siguradong tutulong din sa kakulangan ng Golden State Warriors. Pero gayon pa man, marami ng mga isasalpak ang Golden State sa kanilang rotation. At kung kanilang kukunin pa itong si Duop Reath mga idol, makikipagkompetensya siya sa mga minuto kay Quinten Post at kay Trayce Jackson Davis. Ano? Well, para sa inyo, ako'y magtatanong mga idol, dapat ba bang kumuha ang Golden State ng isang center? Ano ang komento ninyo? Mag-comment lang. Sa ating huling balita, pinapirma na ng Sacramento Kings ang veteranong sharpshooter na si McDermott. Ayon kay Shams Charania ng E S P N, hindi ito yung tipikal na Exhibit ten deal na ating naririnig sa mga nakalipas na mga linggo patungkol sa mga manlalarong binibigyan ng kontrata sa training camp. Ang kontratang ito ay isang taong standard na contract mga idol. Ibig sabihin niyan ay mabibigyan talaga siya ng official na lineup o posisyon sa Sacramento Kings. Malakas na ang scoring ng Sacramento Kings sa loob mga idol at kaya sa ngayon yung labas naman yung kanilang pinapalakas kung saan itong si Doug McDermott ay kilalang sharpshooter sa N B A at sa kanyang career mayroon siyang forty-one percent na three-point percentage. Mayaman na din siya sa karanasan, thirty-two years old at nakapaglaro sa Chicago Bulls, Thunder, Knicks, Pacers, Mavericks at Spurs mga idol. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga fastbreak at punto por puntong balita. And as always, thank you for watching.